Hello po.
Hello?
Lalamove, boss.
Oo.
Ano pong item yung ipapadala?
Pagkain lang yun, kuya. Dalawang maliit ng Tupperware.
Okay, okay. On the way na ako dyan, boss.
Kuya, ano, diretso mo na dito, kuya. Dagdagan na lang kita.
Ay, sige, sige. Nandito ako sa subdivision din ng pagpipick upan ko eh. Kaso, okay, malapit na rin ako.
Oo, oo.
Sige, basta ako nang bahala. Dadiretso ako dyan. Ah, uh, ipap naka-priority naman to, so dadagdagan na ni bossing ng ano, ng shipping pagkakuha natin. O di ba? Why not? Laban naman eh, laban laban. Hindi na tayo ano dun. Kahit twenty or ano, kasi wala na rin ako may sasabay. Pabalik din tayo ng Nobali, uh, ng Caloocan para makapag ano tayo, reset tayo, kuha ulit tayo, tapos around Pasig kuha tayo. Tawagan natin. Saan kaya siya dito? Lock nine.
The number you have dialed.
nine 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 six. Eto na. Ay, hindi, pababa na pala to. six six seven. Walang number yung iba eh. Ay, ito. seven, eh, hindi. Sa Lalamove po.
The number you have dialed is now unattended. Please try your call.
Yung pap yung papunta po ito ng Caloocan.
Po?
Papunta ng Caloocan.
Opo.
Kay ano po ito, no? Kay Brett.
Opo, kay Brad.
Okay po. Wait lang po ah.
Kuya, ano, dadat gagawin daw po ng three hundred, pa-deliver lang daw.
Opo, didiretso na rin po ako kasi <laughs> sakto lang din. <laughs> Si, picturean ko lang po. Doon na po yung payment nito, ma'am, no? Okay po. Thank you, ma'am. Rinig niyo yun. Did you hear that? Cancel na natin yung isa. Ayun. At uh, ihatid na lang natin to ng mabilisan para total two hundred to. <laughs> Rinig niyo yun? two hundred, boys. E di, let's race. Bilisan na natin. May Lalamove din dun, no? Saan kaya ano niya? So, ayun, tara. Rat-ratin na natin to. Minalas man tayo, no? Pero sinuwerte pa rin kasi binigyan tayo ng, ng additional para di na magkasabay. Di ba? Hindi ko naman nasasabayan to. Naka-priority na nga to. Alam ko eh. Eh, papaspasin na natin to. Lalabas natin yung tunay na bilis ni Click. Okay po. Thank you. five hundred meters. Dito na tayo sa ating drop-off kay Bossing, yung sa food. And good news, nakarating tayo ng mabilis ha. two thirty-six na eh. Oo, nakarating tayo. Mabilis-bilis to. Uh, almost thirty minutes lang natin siyang tinakbo. thirty minutes ba? Meron eh. Siguro mga twenty minutes, sabihin natin ganun. So, hindi na masama, not bad. Rush na rush to. At uh, inabutan na tayo ng ulan. Well, pag tinamad na ako, uwi na tayo. Kaso, naka, no, hindi, hindi, hindi pa tayo pwede umuwi. Dahil nag-load tayo, sayang. Pero dito na tayo, one hundred forty meters. Ay, dito sa court. Dito nga lang. Ay, ito. Ito nga, ito, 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 ito. Okay, ito yung bahay niya. Mm-mm. Ay, ito. Ay, ito na. Wait lang basta. Nabutan pa ng ulan. <laughs> Biglang umulan dun eh. Oo, ma, ano, magulo yung weather. Paiba-iba talaga siya. Ito pa. Ay, thank you po. Okay na ba ito, no? Thank you, thank you po. Thank you. Grabe. Sino to? Si Santa Claus? <laughs> Gagi, pre. It's fucking legit. Yung, yung fare niya, one hundred something lang. Binigay niya sa akin pin para for priority is two hundred. Kagi doon palang paldo na eh. Kasi ginawa niya ano, ginawa niya two fifty man. Uwi na tayo, de joke lang. Grabe. First time yun ah. Ang laki ng tip niya. Halos ano, one hundred plus. Tip na nakuha ko pinakamalaki one hundred eh. Pero ito so laki, one hundred plus. Grabe naman. If ano natin lahat, lahat yan, five star. Lahat naka-check. Anyways, tara na. Hanap na tayo ng, hanap na tayo ng kasunod.